Ma. Laki ng baka, lusog. Katuwa ang baka. Wow. Oh. Ma. Ma. Ay mga kabaro, aming pinsan ari oh. Ay kami binibigyan namin ng pakonsuelo, ayaw man tanggapin. Wild. Ay. Babalik kami siyang araw.
Hindi pwede.
Tana.
Sige, Lorna.
Oo, talagang ay, habuli, habuli, oh.
Nagpapakuha eh para makuha chicken.
Tara.
Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye.
Oo.
Bye-bye. Nandun ang horse. Pupunta tayo sa horse.
Oo, nagpapakuha ay talagang.
Pupunta tayo sa black horse. Doon sa black horse. May black horse doon. Oh, black horse.
Nakakita lang ng manok. Mga hello po mga kabaro, narito po ako sa nandito ako sa Tangway, dito sa aking pinsan na si Will. Hey, Karong. Ayan, ayan sa kasipag. Siya pa namimitas eh. Wala. Oo naman, eh, siya pang namimitas. Ayan ho. Well, ako'y may tatanong lang sa iyo ha. Pabala ng isa. Ilang buwan din mais bago pagkatanim? Ilang buwan bago ma-harvest?
Re, 10. As na? 10, as na. As na. Itong mais ito ay bali 2 buwan.
Ah, 2 buwan, na-harvest na. Ayan oh. Eh, ibig sabihin niyan eh, pinatatanim mo, ikaw lang ang tatanim.
Pinatatanim din.
Oo, akala ko ikaw lang ang tatanim mo. Ah, napakasipag mo naman.
Magtatanim.
<laughs> Yung kasama ko yung pinsan mo na ro. Si Grace na ro. Ayan kasipag. Ano, ilang hektarya ito?
Sa kalahati.
Oo pa. Dati pala labanos, ano?
Dati labanos.
Ayan, dati labanos ito, ginong maisan. Kasipag mo rin. Talagang yayaman ka nga.
Kami magkakakarton pa mga kare.
Ang dami pa pala ito. Ayan, o, isang hektarya kalahati ho itong, ano ito. Itong maisang ito. Yan. Kayo, ililibot ko kayo. Narito sa maisan. Ito, napitasan na ho, napitasan na ito. Oh. Anong pipitasan pa? Ito. Puti pala ito. Ayan. Ang lapad daw, isang hektarya kalahati. Grabe. Yan ito, naharbisan ha.
Huh? Ang lapad pa, ang dami pa na rin. Oh, isang hektar kalahati ito. Ay, pa, bakante pa, oh. Yan po mga kaparm, kita nyo. Mga kabaro, oh. Ano pa palang pang ano? Oh, may tuyo na. Ayan, oh, yan, oh. Mais na puti. Masarap ito. Ito ang lakitan kung saan, kung tawagin siguro. Yan mga kabaro, oh. Oh, may mga labanos pa nga, ay, oh. Ah, ito ba? Bali ito, inaharbisan na. Ito naman ho ay labanusan yan, naharbisan ho ito. Oh. Yan, oh. Labanusan ho. Ay. Yan. Yan lapad na, labanos pala ho, hinarvest din. Dito, oh. Tapos, oh. Ito namang mais ang hinaharvest nila. Yan. May mga labanos pa nga. Ano? Dami. Ang laki ng bakang aray. Ah. Ay. Uy, baliwala dyan ang kartong yan. Kahit pa yung dalawang gayaan. Ganda na sungay, oh. Lalaki. Ayan, oh. Naghahanap ng mais.
Wala pa. Ah, di na nakukuha, di na. Saan kayo kukuha? Diyan? Paparito naman daw.
Yan. Ano maghaharabis daan? Ganda na sa ganun. Ay, bata pa yata ang klase ni Reyna. Oo. May lahi, are. Nga, baka, are. Pangkaraniwan lang. Lumaki lang na. Lumaki lang na. Ate mo, kilala pa yan. Kilala pa, ay. Ate mo. Kilala si Lorna, eh, kilala. Yan, oh. <laughs> Opo.
Aray.
Ah.
Dini, dini. Sige, sige.
Yan pa, oh.
Di matagal ko nang gusto pasukin itong maisang ito na pinsan eh. Tagal ko nang gusto pasukin ito eh.
Wait lang, bebe.
Wala mo namimitas. Hindi yan, tatay. Nasa? Hindi yan, oh, yun, nagatlakitan.
Pinsan, pambenta mo na yata din eh.
Ang lighter ka, ulit ka.
Doon sa Burao. Huwag din eh, pambenta mo. Yung mga retapon mo na.
Oo.
Dali, kukuha ko sa atin sako. Kukuha muna ako.
Be, dito ka, be. Talagang masama ang tingin mo doon sa manok eh.
Sa manok.
Dito pag nagmamay si... Oh, kanina yung pagkakadami dito. Baka ang binta na yung mga...
Ay, ako yung hindi ko malingi na magbinta at wanang.
Mga kuwari kami na binta na.
Oo.
Dito ka, be.
Pero kung ano, ang ganda sa... Huwag na video muna. Ay, kasasama mo na ito. Ayan oh, nire-repack oh.
Ay, paano bukas tira? Akin bukas.
Ah, anak ni Ruel oh. Pero isang masipag na farmer oh. Yan. Bali, anak ni pinsan oh.
Masakaw. Ah, sige bukas. Ah.
Lima, tatlo, walo na.
Eh, di ba, rito, pito, isang kilo.
Palitaw. Ay, si Hilay daw.
Binidyo pa ako na rin.
Dapat mo maaari din ay. Oh. Dapat mo maaari.
Ayaw, Lorna, si Hilay, timaw. Talop na. Ay, tinan mo si Hilay. Oh, wild yawn. Sa ako mo, dinala na.
Ako pa pinagbintang.
Ayaw, pinapipili. Kinuha pati sakaw. Yaw, Lorna. Oh. Ito ang video eh.
This is for what?
Sipag na mag-amang are.
Nice.
Sipag na mag-amang ito ah.
Maji!
Linis daw eh, sabi ni Kuya Will, sabi oh, pati mais ilinis.
Let's go dyan.
Yan mo, si, naka-video din si Maggie Boy. Si Papa, binidyo mo. Sige, si video mo si Papa.
Yo, saan sa ako na kay Helen.
Yan yung tinawag ko na ng Papa, pinapak ko na ng pinapa.
Yo!
Ah, walang ya. Pati plastic ni Kuya Will kinuha.
Yeah.
Yan mo na.
Plastic ka pa.
Alam naman niyang wala akong hiya. Damo na ako sa mga yan. Nung birthday ko nga, di kasama ko sa pediatric.
Ilay.
Pinakain. Ha?
Ano ba, eh? Wala pang ano sa piyesta. Tama ka pag ano, pupuntahin ko mga yan.
Oo nga.
Ah. Bye-bye na.
Wala itsura ni Maggie Boy.
Kadugyot. Punta tayo sa inyo mo.
Ah. Ano naman?
Maglulong aray.
Ito na ako maglulo ako. Abot pa din eh.
Sabi magkokotse daw.
Dapat nga yung ano ang dinala nyo.
Alin?
Yung kotse.
Ba, din ako ano din eh.
Wala eh, oh, ayun.
Ang galing ni Maggie Boy.
Ari sa may lagay yan din ni Are, oh.
Lagay niya yon.
Pag naman na kayo, nilagay niyo ang bata doon sa isda.
Diyan nakakulong. <laughs> Ay, ako.
Pag napasok, di siyempre alam na may kaya. Kukunin ka, kukunin ka.
Yan, nakikihalubilo sa magmamais eh.
Hindi pa ako.
Magmamais, oh. Narito tayo sa Tangway. Yun may ari, oh. Are, mambabakaw mo, are. Yung mambabakaw.
Kailangan naman yan.
Oh. Ma. Laki ng baka, lusog. Katuwa ang baka. Wow. Oh. Ma. Ma. Ay, mga kabaro, aming pinsan are, oh. Ay kami, eh, kumuha ng mais, eh, are. At ayaw namang, Diyos ko po. Binibigyan namin ng pakonswelo, ayaw man tanggapin. Wild. Ay. Babalik kami isang araw. At pag hindi bukas, ay, anong araw bukas? Sabado. Kayo kailan ka aalis ng, kailan ka papa-opera? Linggo, linggo pa. Ano? Sige. Babalik kami pag hindi. Mga Biyernes, Gracia na. Siguro, o kaya Sabado. Kayo, tuwa ang palay, oh. Daming aroma. Ayan, oh. Palayan. Galing kami sa maisan, tapos din naman ay palayan. Yan, oh. Lapad. Tuwa, oh. Ayan, oh. Oh. Nag-aani, oh. Nag-aani sila, oh. Nag-aani. Tawag ay ani. Lapad, oh. Yan po, mga kapar, makita niya.
<coughs>